Lamig. And dahil sa giniginawa ko, dahil sa lamig ng halo-halo namin, <laughs> papasok na ako sa bahay namin kasi giniginawa ko. Yan. Bye-bye muna.
Main MOB and supporting MOB.
Ayan, nagwe-webinar kami. Kasalukuyan, speaker namin si Sir Banjo.
May listahan po yan. May mga pan, no?
Yan. <clears throat> Kaya, mamaya muna.
Okay, next, sir.
May seminar mamaya, maghahalo-halo ako para pagkatapos nito, webinar namin.
One, content knowledge and objective 1. Okay?
<laughs> Yan.
So, una, marami tatanong dito.
Ayan. Speaker natin si Sir Banjo sa aming webinars.
Dalawa lang po yung dalawa po lamang na COT ngayon. Ano? Dati po apat, ngayon dalawa po. Ito po yung classroom observation tool.
Pakinggan natin.
Pwede po siyang online observation or
A few moments later.
Hello, dito tayo ngayon sa SM, sa Sirok ng Mangga.
Ay, walang masira.
<laughs> Yan.
Ba?
Oh, dito sa may paradahan.
Hello?
Hello, Bal. Yan. Magsisimula na kaming magtinda ulit ng halo-halo ni Aling Venus. Hello, Venus.
Hello? Bili na kayo.
Yan. Bili na kayo ng special halo-halo niya. Hello, ito yung may-ari <laughs> ng kanyang halo-halo. Ano ba yung ingredients mo, madam?
Meron po tayong pinipig,
Pinipig,
beans,
beans, yan.
then sago,
Sago, na anong kulay? Kulay mix po.
mix po yan, red at saka orange.
Orange.
Ito, gulaman, sweet banana, ate.
Laman. Sweet kamote. Yan po yung mga ingredients niya.
Ay, ito pa, bagong lahat ito.
Ito pa.
Gatas pala, Alaska.
O, dalawang klase ng gatas. Anong gatas mo, madam?
Alaska and Jersey.
And Jersey.
Masarap ito.
Yan. Ano naman yung ano?
Ito, baso ko.
<laughs> Yan.
Disposable.
So, anong sasabihin mo para maraming bumili?
<laughs> Halina't pumunta na sa Halo-Halo ni Venus. <laughs>
Kaya dapat bumili kayo mamaya. O, kalalabas lang ng aming paninda. Paninda ni Venus. Hello, Venus ulit. Naghihintay.
Hello? Wala pang katao-tao po.
Yan. <laughs> Yan.
Natutulog pa sila.
Wala pa daw katao-tao. Matutulog pa lang daw sila. Ito ang kanilang gamit na ice. Yan.
Mineral po yan. Bali, electrolyte. Ay, <laughs> electrolyte. Electrolyte kan. Alkaline. <laughs> Hindi siya electrolyte. Alkaline. Yun po. Agpanigo kano ni Mama.
Panigo ni Mama, barbaring swerte.
Swerte.
Mama.
Asan si Mama? Ayan, may pang-crush kami ng ice. <laughs> Mayaman ang halo-halo namin. Okay.
Uy, nagibas ba ti halo-halo ni Binuson?
Oy, oy, tigba 20 ah.
Oh, si Mama po.
Guwatang ka? 20.
Halo-halo na sa SM, Sirok Mangga.
Oh. <laughs>
Thank you, libre na ani Galdong.
Po, siyempre, pumudaw ni Mama Tanta. <laughs> Gatas na.
Kita nyo mata ti halo-halo SM, magpaiso ni parang halo-halo ng SM.
<laughs>
Sirok Mangga.
Yan, meron pang bumibili doon.
Oh, yung may kay gumatang. May kay halo.
Tapno pag-exercise ako na.
Ayan, maraming order. Hello, Venus.
Hoy.
<laughs> Yan. May apat na nag-order.
Sanga po.
May 10. 10 pala yung nag-order.
Ay, kurang pa gagawin ni kapatid.
Yan. Lobat na ako. Masarap yung halo-halo. Hani, may meron eh, masarap.
Jacob?
Hello. Andito ngayon si Kap. Kumain siya ng halo-halo. Anong masasabi mo sa halo-halo, Kap?
Ay, masarap. Sobrang sarap. Saka napakamura.
<laughs> Oh, andito rin si na Auntie Pe. Ayan, ano, nakakain na kayo ng halo-halo, ante?
Nagadu ti kuan, nagadu ti kuan ni.
Oh, masarap.
Siya mga Masarap ang halo-halo dito.
Ito si Uncle. <laughs>
Mura lang. Ilan ang halo? 2, 4, 2, 4, 6.
Mayroon kang kalat na isang balo.
Anim po ang halo-halo
An.
Anim ang sangkap.
niya.
Yan.
Malinis. At saka isa pa,
Oo.
Yung ice.
yung ice malinis din yan dahil
Oo.
Saka
Alkaline.
alkaline.
yung nagtitinda.
Tsaka yung nagtitinda.
Maganda.
At saka yung ano, at saka yung taga-deliver nililigaw.
<laughs> Ang talay bagbagada na gito yan. Sige. <laughs> Thank you very much. Oh, meron ding isang customer. Hello. <laughs> Nahihiya.
Sama di nga taganto yung gigoy.
Yeah.
Balbalay mo ni
Anong masasabi mo sa ano? Halo-halo.
Halo-halo sa SM.
Masarap! Parang halo-halo sa SM!
<laughs> SM ka no. Zero kumangga. <laughs>
Ha?
Hopsa.
Nala na kano di pindangan. Baka ko.
Maraming gatas.
Akala ko.
Ayan, ito na yung halo-halo. Haluain natin. Yan.
Ora siya kidi naglako ak 15 lang.
Hopsa. Ang daming sahog.
Ora idi nag.
Yan. Hopsa. Halo-halo. Sa SM, Sirok Mangga. Yan. Tikman natin. Oh. Kamote. Tamang-tama sa malamig na, <laughs> ay mainit na panahon. Talagang manlalamig kayo na sa inyong katawan. Yan, ang daming sahog. Okay. Ayan. Nang dahil sa talagang mapre-press ko yung katawan mo. Tignan niyo yung aking suot. Oo. Naka-winter jacket ako. Habang kumakain. <laughs> Lamig. And dahil sa giniginawa ko, dahil sa lamig ng halo-halo namin, <laughs> papasok na ako sa bahay namin kasi giniginawa ko. Yan. Bye-bye muna. Ayan, shout out nga pala kay Steven Martin at saka kay Christopher Tamayo ng US. Yan, parang US na rin dito. Kaya bili na kayo ng aming halo-halo. Mura lang, 20 pesos, parang halo-halo ng SM, Sirok Mangga, at saka subscribe sa aking channel, Edgardo Fernando Official. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. <laughs> Pinagpawisan ako, kailangan ko ulit bumili ng halo-halo.